Magandang umaga po sa inyong lahat. Narinig niyo na po ba ang salitang ginseng? Mayroon ka po bang halaman na ganito sa inyong bahay? Ito po ba ang tunay na ginseng o peke lamang? At paano nga ba ito tinawag na Philippine ginseng dito sa Pilipinas? Atin pong alamin sa bidyong ito. Hi, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. My name is Renante Poy and welcome again to my YouTube channel. You can also follow me on my Facebook page, Hobby Garden P H, Herbs and Garden. At huwag niyo po sanang kalilimutan na i-like, subscribe, at i-click po yung ating bell icon to be updated on my next video. Maraming maraming salamat po. Atin pong pag-uusapan ang halamang ito na naging controversial sa iba't ibang grupo ng halaman sa Facebook dito sa Pilipinas. Maaaring mayroon ka ring halaman na ganito sa inyong bahay at tinatawag mo ring ginseng o Philippine ginseng. Mayroon din pong iba na hinahalo ito sa inuming alak dahil daw po sa paniniwalang ito'y aphrodisiac o makapagbibigay ng sexual drive sa mga lalaki. Alam nyo ba na ang halamang ito ay hindi ginseng, peking ginseng at lalong hindi Philippine ginseng? At sa katunayan po ay wala pa pong natatagpuan na wild ginseng dito sa Pilipinas. Ito po ang tunay na itsura ng ginseng. Kung inyo pong ikukumpara ay malaki ang kanilang pagkakaiba sa dahon at katawan nito. Ang mga picture na ito ay kuha sa isang grupo ng ginseng sa ibang bansa. Ang ginseng species ay nabibilang sa genus name na Panax, samantalang ang halamang ito ay nabibilang sa genus name na Jatropha. Ang halamang ito ay may scientific name na Jatropha podagrica o mas kilala sa tawag na Buddha Belly Plant dahil sa mataba nitong caudex o katawan, gout plant, coral plant, Australian bottle plant at marami pang iba. Ito din ay native sa tropical America at ginagawang ornamental plants ng iba't ibang bansa gaya ng Pilipinas.
Ito din ay.
Paano ito tinawag na Philippine ginseng eh hindi naman ito native sa atin at ito'y isa lamang sa mga imported o introduced na halaman dito sa Pilipinas? Paano nga ba? Ang pangalang Philippine ginseng ay imbento lamang. Imbento lamang ng mga seller dahil marahil sa pagiging popular ng herbal na ginseng kaya ito'y tinawag na Philippine ginseng upang maibenta agad sa publiko. At hinahalo pa sa nainuming alak sa paniniwalang ito'y makapagbibigay ng lakas o libido sa mga kalalakihan.
Alam nyo ba na ang bawat parte ng halamang ito ay ikinukonsiderang toxic, lalong-lalo na po ang kanyang mga buto, at makati rin po sa balat ang katas nito. Sa katunayan, ilang species lang meron ang ginseng at hindi po dito nabibilang ang Jatropha podagrica o Buddha Belly plants. Alam niyo rin ba na ang ginseng o Panax species is an extremely popular herbs with medical uses dating back many hundreds of years? At narito po ang ilang kilalang species ng ginseng na matatagpuan lamang sa mga bansang may cooler climates gaya ng U S A, Korea o China. Gaya ng Panax ginseng na mas kilala sa tawag na Korean ginseng, Panax notoginseng na kilala po sa tawag na South China ginseng at Panax quinquefolius na kilala po sa tawag na American ginseng. Isang paalala lang po bago po tayo mag-take ng mga herbal medicine, lalong-lalo na po sa mga buntis, ay dapat ay ikonsulta po muna natin ito sa mga mas nakakaalam gaya po ng mga doktor o herbalist bago po uminom gaya po nitong ating Buddha Belly plant para hindi po tayo magsisi sa bandang huli. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood naway. Muli ay may naibahagi po ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Huwag niyo po sanang kalilimutan na i-like, subscribe, mag-iwan po ng komento at i-click po yung ating bell icon to be updated on my next video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!